May dalawang daang pulis ang ikakalat sa paligid ng bayan ng Kalibo para tiyakin ang seguridad sa idadaos na opening salvo ng Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival twenty twenty-six sa October eight hanggang eleven, twenty twenty-five. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jerick Vargas, hepe ng Kalibo Municipal Police Station, itatalaga ang nasa one hundred sixty na augmentation force mula sa puwersa ng lalawigan at iba pang force multipliers para tulungan ang kanilang pulisya sa pagbantay sa paligid at tiyaking walang makakapormang masamang elemento para mambiktima ng mga deboto at iba pang makikisaya sa okasyon. Anya, all set and ready na ang kanilang paghahanda at hinihintay na lamang ang mga naka-line up na aktibidad na ipalalabas ng lokal na pamahalaan ng Kalibo para sa apat na araw na selebrasyon. Inaasahang aabot sa ten thousand hanggang fifteen thousand ang lalahok sa selebrasyon, kung saan isa sa inaabangan ang performance ng sikat na Elias J T V Band. Pina-finalize pa sa kasalukuyan ang mga rutang dadaanan ng mga kalahok na grupo at tribo para sa tradisyonal na street dancing. Inaasahan, ayon kay Vargas, na ipatutupad pa rin ang dati ng guidelines para sa mga makikisayang festival goers at mga bisita, gayon din sa mga participating tribes, gaya ng pagbabawal sa pagbitbit ng debotelyang inumin sa festival area, pagdadala ng backpacks, tote bags maliban sa mga nanay na may kasamang sanggol at mga drummers na may dalang band instruments. Bawal rin ang pagdadala ng mga patalim at pointed weapons, baril, pampasabog, paputok at iba pang items na nagdudulot ng panganib at pinsala sa tao. Ang opening salvo ay maituturing na sneak peek sa gaganaping Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival twenty twenty-six na binansagang Mother of All Philippine Festival sa January twelve hanggang eighteen, two thousand twenty-six.
As to the preparation nung sa mga augmentation natin, mga personnel na gagamitin natin, ready na po yon with the uh, support ng uh, provincial uh, police office natin, Aklan Police Provincial Office, na magpapadala po ng augmentation to support during the opening salvo.
Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!